Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay October 6, 2023, Biyernes ng ika-26 na linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa aklat ni Baruc, chapter 1, verses 15 to 22. Matuwid ang Panginoon naming Diyos, ngunit lipos kami ng kadusaan hanggang ngayon. Kami mga taga-Huda, mga mamamayan ng Jerusalem, pati aming mga hari, mga pinuno, mga saserdote, mga propeta at mga ninuno, pagkat nagkasala kami sa Panginoon naming Diyos. Nilabag namin ang kanyang mga utos. Hindi kami nakinig sa Kanya. Hindi namin sinunod ang mga tuntuning ibinigay niya sa amin. Mula nang ang mga ninuno namin ay ilabas ng Panginoon sa Ehipto, patuloy kami ng pagtataksil sa Kanya hanggang ngayon. Naging suwail kami, kaya ngayon ay naghihirap kami. Nagaganap sa amin ang sumpa na ibinabala ng Panginoon sa pamamagitan ni Moises, nang ang mga ninuno namin ay ialis niya sa Ehipto at dalhin sa isang lupaing mayaman at masagana sa lahat ng bagay. Hindi namin pinakinggan ang mga salita ng Panginoon naming Diyos sa pamamagitan ng mga propeta. Ang sinunod namin ang masasamang hilig at panay kasamaan ang aming ginawa. Sumamba kami sa mga Diyos-Diyosan at gumawa kami ng kinasusuklaman ng Panginoon. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Biyernes po ngayon at atin po muli na pinagninilayan ang mga aklat sa atin pong Biblia at ngayon ay atin pong binubuksan ang aklat ni Baruc. Ang aklat ni Baruc ay halos apat na chapter lamang o maiikling mga pahayag na pinaniniwala ang ginawa ni Baruc. Si Baruc ay isa sa mga parang kalihim o kasakasama ni Propeta Jeremias noong unang panahon. Ang mga ito ay pinaniniwalaan na nasulat sa wikang Hebreo at tinipon at pinag-isang aklat. Ito po, no, kung tutusin ay isang upuan po pwede po ninyong matapos ang kwento na pahayag ni Baruc. No? Meron lamang itong halos apat na chapters. So sa atin pong narinig, no, na Pahayag sa ating unang pagbasa na talagang sa kasaysayan ng Biblia, lagi pong ipinapakilala sa atin, ipinapakita ang katapatan ng Diyos, no, sa kanyang bayang tinawag na kinikilala, no, ng bayan sa pamamagitan ng pakikipagtipan ng Diyos. Itong pakikipagtipan na ito na kahit kailan ay hindi nagbabago, no? Ang problema lang ay ang kalooban o kagandahang loob ng Diyos ay hindi na-appreciate madalas ng mga tao. Hindi nakikipagtipan o kaya sinisira ang tipan sa Diyos at pilit na nakikipagtipan sa mga tao o sa mga tao na talagang magko-compromise ng kanila namang katapatan sa Diyos. Kaya po dahil dito ay talagang paulit-ulit na nakakaranas ng paghihirap ang mga tao dahil sa kanila pong pagsuway sa Diyos. So, hindi dahil pinaparusahan sila ng Diyos, kundi dahil sa patuloy na pagmamatigas o katigasang ulo ng mga tao na inaakala nilang mahihigitan nila ang Diyos o kaya nilang mabuhay nang wala ang Diyos. Kung kaya madalas ay binabaliwala nila ang mga paalala ng mga propeta na magbalik loob sa Diyos at sikaping isabuhay ang kanyang mga utos. Kaya narinig natin, no, sa unang pagbasa na mapagpakumbaba silang nakilala nila o kinilala nila ang kanilang mga kasalanan, no? Kaya parang binabalikan, no, yung mga kasalanan ng mga ninuno, ng mga naunang hari, ng mga prinsipe at mga leader ng Huda. Kaya dito po ay para bang makatarungan, no, ang ginawa ng Diyos sa kanila sa parang pinapahintulot ng Diyos na sila ay masakop, sila ay mapahirapan ng mga bansa na sumasakop sa kanila. Pero yun nga po, nananatili pa rin na ang Diyos ang gumagawa ng paraan para sila po ay, dahil sa kanilang pagkakawatak-watak, ang Diyos pa rin ang gumagawa ng paraan para pagtipunin o pagsamasamahin sila at subukan uli na maging tapat sa kanila ng pangako, no? Dahil nga sa kabutihang loob ng Diyos. So ito nawa din ang makita natin, no? Hindi na natin kayang balikan o baguhin ang mga pagkakamali ng mga nakalipas. Pero ikaw, sa ngayon, pwede kang magdesisyon na baguhin mo o itama mo ang mga pagkakamali ng nakaraan. Mahirap po kasi kung isisisi natin sa kanila na kaya tayo naghihirap ay dahil sa kanila. Dahil meron ka rin naman ngayong pagkakataon para ituwid ito. Yung desisyon mo ay Hawak mo naman, no, ang desisyon mo. Kung gagayahin mo sila, kung susundan mo ang kanilang yapak na mali, eh nasa sayo po yun. Pero kung pipiliin mo na maging mabuti, maging tapat sa Diyos, sa kanyang kabutihan sa atin, nakakatiyak naman tayo na magiging mabuti ang ating kinabukasan. O kung hindi naman, eh talagang uulit-ulitin lang natin ang ating pong mga pagkakamali. Pero ganun pa man, uulitin pa rin ng Diyos ang pagpapamalas niya ng kanyang katapatan, ng kanyang pagiging matuwid at tapat sa kanyang pangako na tayo po ay patuloy pa rin niyang mamahalin at patatawarin kung tayo po ay humihingi ng tawad sa Kanya. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.